Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang sci-fi drama film na The Lobster. Tara na't panoorin natin. Sa nalalapit na masalimuot na hinaharap, ang pagiging single ay itinuturing na isang krimen. Upang mabuhay sa mundo, ang bawat isa ay dapat may kasamang asawa. Ang sinumang lumabas ng bahay, magpunta sa mall o kahit saan man ay dapat kasama ang kanilang asawa. Kung hindi ay papatawan sila ng kaukulang parusa. Ang mga bagong single o kahihiwalay lang sa asawa ay dinadala sa isang hotel na nagbibigay sa kanila ng pagkakataong makahanap ng isang kapareha sa loob ng 45 days. Kung hindi sila makakahanap ng mapapangasawa, sila ay gagawing isang hayop na pinili nila sa pamamagitan ng isang modernong pamamaraan. Nagsimula ang pelikula sa isang babaeng bumaba ng kotse at binaril ang isang donkey hanggang sa mamatay. Lumipat ang eksena sa ating bidang architect na si David. Sumakabilang bahay ang asawa niya kaya nagpunta siya sa isang hotel upang makahanap ng bagong mapapangasawa. Kasama niya ang kapatid na si Bob na ngayon ay aso na dahil naparusahan ito sa pagiging single. Para makapasok sa espesyal na hotel, pumirma siya ng kontrata matapos ma-interview ng front desk officer. Ayon sa mga alituntunin ng panliligaw at paghahanap ng asawa, ang lalaki at babae ay dapat magkaroon ng parehas na katangian upang payagan sila ng manager na magkaigihan. Ang katangian ni David ay malabo ang kanyang paningin sa malayo o nearsighted, ibig sabihin ay dapat niyang hanapin ang partner na nearsighted din. Sinabi ni David na 11 years niyang nakasama ang asawa bago siya ipagpalit nito sa lalaki na nearsighted din. Pagkatapos nito ay hinatid siya sa kanyang silid ng manager ng hotel at pinaalalahanan siya tungkol sa mga patakaran ng hotel. Tinanong siya ng manager kung anong uri ng hayop ang gusto niya sakaling hindi siya makahanap ng partner. Sumagot si David na gusto niyang maging lobster dahil nabubuhay ito ng higit 100 years at di ito nawawala ng gana sa sibakan. Dagdag pa niya, mahilig siya sa dagat at magaling siyang lumangoy. Pinuri siya ng manager sa di pangkaraniwang hayop na pinili niya dahil karamihan ay pinipili na maging aso. Bago sila umalis, nilagyan ng sinturon at padlock ang kamay at ponja ng pantalon niya upang maiwasan niyang laruin si Junjun dahil isa ito sa mahigpit na ipinagbabawal sa mga single. Kinaumagahan habang nag-aalmusal, may pagkakataon ang mga guest na makakilala ng kaparehas nila ng katangian. Unang napansin ni David ang babaeng nagno-nosebleed, sumunod ay ang babaeng mahilig sa biskwit, panghuli niyang napansin ay ang babaeng matigas ang puso. Nandoon din sa kabilang parte ng kainan ang mga guest na nakahanap na ng asawa. Ilang saglit pa ay nakipagkilala sa kanya ang pilay na si John at ang bulol na si Robert. Sa pagtitipon na iyon ay wala silang nakitang babae na katulad ng katangian nila. Nang maglaon, sa oras ng pagpupulong, ang mga single ay tinawag upang magsalita at sabihin ang kanilang mga natatanging katangian. Unang nagsalita si John na ikinwento na napilay siya dahil binisita niya ang ina na naging wolf.
Nandoon siya dahil kamamatay lang ng asawa niya na isa ring pilay. Katulad ng ginawa ni John, ang iba ay nagkwento rin ng kanilang karanasan sa buhay at kung paano sila naging single. Sa isang sayawan, niyaya ni David ang babaeng madalas mag-nosebleed. Natapos ang kanta na wala silang nakitang pagkakaparehas ng katangian. Kinabukasan, ipinatawag sila upang manghuli sa gubat ng mga loner o mga taong ayaw mag-asawa. Ang mga loner ay ang mga taong tumakas sa hotel dahil ayaw nilang gawin silang hayop. Nanatili at nanirahan sila sa kagubatan dahil huhulihin sila ng pulis sa syudad. Ang mga single ay nanghuhuli ng mga loner sa pamamagitan ng paggamit ng rifle na may pampatulog. Pagkatapos ay dadalhin sila sa hotel upang gawing hayop. Kapag nakahuli sila ng loner ay madadagdagan ang araw nila upang manatili sa hotel. Sa unang araw ay walang nahuli si David, na ang ibig sabihin ay wala siyang dagdag na araw. Samantalang ang babaeng matigas ang puso ay nakahuli ng 10 na ang ibig sabihin ay dagdag na 10 araw ang pananatili niya sa hotel. May kakaibang patakaran din ang hotel sa gabi. Dapat ay patigasin ng katulong si Menoy at bitinin sila upang magkaroon sila ng interes na maghanap ng makakasama sa lalong madaling panahon. Isang araw, nahuli si Robert na ginagamit niya si Mariang Palad at bilang parusa, pinaso ang kamay niya gamit ang bread toaster. Sa isang pagpupulong, ipinapakita sa mga single ang benepisyo ng pagkakaroon ng asawa. Sa kanilang sumunod na panghuhuli ng mga loner, katabi ni David ang babaeng mahilig sa biskwit. Inalok ng babae si David na magpa-change oil sa kanya ngunit hindi siya interesado. Sinabi ng babae na kung sakaling maubos ang araw niya sa hotel at wala pa rin siyang makuhang kapareha, tatalon na lang siya sa labas ng bintana. Lumipat ang eksena sa swimming pool kung saan nandoon ang ilang single. Si John na may pilay ay lihim na inumpog ang ilong na naging sanhi ng pagdugo nito. Tapos ay nilapitan niya ang babaeng nagna-nosebleed. Napansin nito na dumudugo ang ilong niya kaya tumugma ang kanilang mga katangian. Sa sumunod na ginanap na salo-salo, si John at ang nosebleed girl ay ipinakilala bilang mga single na may parehas na katangian kaya ililipat sila sa double room upang makilala pa nila ang isa't isa hanggang sa ikasal sila. Makalipas ang ilang araw, ang babaeng mahilig sa biskwit ay natapos na ang 45 days at ayaw maging hayop kaya tumalon siya sa labas ng bintana. Ang babaeng matigas ang puso ay pinanood lang ang paghihingalo ng babaeng tumalon at hindi man lang tumayo upang tumulong. Isang linggo na lang ang natitirang panahon kay David para makahanap ng kaparehas. Nilapitan niya ang babaeng matigas ang puso at nagkunwaring wala siyang pakialam sa babaeng tumalon.
Nagwika pa siya na sana ay magdusa ito bago mamatay. Tulad niyang lalaking matigas ang puso ang hinahanap ng babae kaya naging interesado siya kay David. Isang araw habang nasa jacuzzi sila, nagkunwari ang babae na nabilaukan siya at namatay. Ito ay upang malaman kung tutulungan siya ni David. Gayunpaman, nanatili siya sa kanyang upuan at hindi pinansin ang kasamang babae sa jacuzzi. Napagtanto ng babae na magkatulad nga silang matigas ang puso, kaya nagsimula siyang makipag-date sa kanya. Di nagtagal ay inihayag rin sila bilang magkaparehas ang katangian kaya inilagay sila sa double room at pinayagan silang gawin ang ginagawa ng mag-asawa. Ilang araw silang nanatili bilang mag-asawa. Isang araw, napansin ng malupit na babae na nagpapakita ng emosyon si David habang sinisibak siya. Kaya isang umaga, sinipa niya ang kapatid na aso ni David hanggang sa mamatay ito upang subukan siya. Sa una ay nagsabi si David na walang problema. Ngunit nang makita niya ang kapatid na aso, nakita siya ng partner na umiiyak sa CR. Kinaladkad niya si David sa hallway upang dalhin sa manager at isumbong ang kanyang pagsisinungaling. Gayunpaman, nakawala si David at binaril siya gamit ang tranquilizer rifle. Sa di malamang dahilan, tinulungan siya ng katulong na bitbitin ang babae sa transformation room upang gawin itong hayop. Sinabi ng katulong na patulugin din siya upang hindi siya mapaghinalaan na tumulong sa kanya. Kasunod nito ay tumakas si David mula sa hotel at nagtungo sa kagubatan. Sa kagubatan, nakilala niya ang isang grupo ng mga loner at ang kanilang leader. Inakala niyang nakasama na siya sa mga mabubuting tao ngunit ang leader ng mga loner ay mas malupet pa pala sa manager ng hotel. Pinarurusahan nila ang sinumang miyembro na magkakaroon ng relasyon sa kapwa loner. Ipinaalam din nila kay David na ang mga labi ng isang lalaki at isang babae ay hiniwa nang mahuli silang naghahalikan. Pagkatapos nilang ipaliwanag ang mga patakaran, malugod siyang tinanggap sa grupo. Isa sa mga loner na babae na itim ang buhok at nearsighted tulad ni David ay nasilayan siya sa unang pagkakataon at agad na nagkagusto sa kanya. Oras ng panghuhuli ng mga loner, natsyempohan ni Robert si David. Sinubukan ni David na bolahin si Robert sa pagsasabing siya ang matalik niyang kaibigan ngunit nanindigan si Robert na hulihin siya dahil 2 araw na lang ang natitira sa kanya. Maya-maya lang ay dumating ang babaeng itim ang buhok at sinaksak sa binti si Robert. Kasabay nito, makikita ang katulong ng hotel na nakipagkita sa leader ng mga loner. Nagkikita pala ang dalawa sa tuwing manghuhuli ng mga loner ang mga single. Ito ay upang malaman ng leader ang mga nangyayari sa hotel. Ang katulong ng hotel ay hindi na masaya sa kanyang matabang asawa ngunit ayaw niya itong iwanan dahil magiging guest na lang siya sa hotel na kailangan makahanap agad ng partner upang hindi siya gawing hayop. Sinabi ng leader na pwede siyang mag-join sa grupo nila anytime pagkatapos ng misyon nilang paghiwalayin ang mga mag-asawang namumuhay sa pagkukunwari. Isang beses sa isang buwan, apat silang loner na kailangan na magkunwaring mag-asawa at magtungo sa syudad upang kumuha ng pagkain at iba pang gamit.
Sa pagkakataong ito, isinama ng leader ang babaeng itim ang buhok at si David. Nang mawalay si David sa kasamang babae, nakita siya ng pulis at hinanapan siya ng marriage certificate. Mabuti na lang ay dumating ang babaeng itim ang buhok at nagsabing mag-asawa sila kaya hinayaan sila ng pulis. Makalipas ang ilang araw, naglunsad ang mga loner ng pag-atake sa hotel. Nagawa nilang ma-hostage ang manager at ang kanyang asawa. Inutusan nila ang lalaki na barilin ang kanyang asawang manager kung gusto niyang iligtas ang sariling buhay. Walang pakialam ang lalaki sa kanyang asawa kaya walang pag-aalinlangan niyang hinila ang gatilyo. Ngunit sadyang walang bala ang baril. Lumalabas na gusto lang nilang ipakita sa manager na walang pakialam sa kanya ang asawa at ang relasyon nila ay isang malaking kahibangan. Kasabay nito ay naatasan si David na puntahan ang yate kung saan nandoon si John at ang babaeng dumudugo ang ilong. Ibinunyag ni David sa babae na nagkukunwari si John na dumudugo rin ang ilong niya upang magkasama sila. Ang mga loner ay agad ding umalis ng hotel pagkatapos na ipakita ang kanilang gustong puntuhin at bumalik sa kagubatan. Nang gabing iyon, sumama ang katulong ng hotel sa grupo ng mga loner. Sa paglipas ng mga araw, ang babaeng itim ang buhok at si David ay naging malapit at nagsimulang magkagusto sa isa't isa. Balak nilang takasan ang grupo para magsama na sila. Isinusulat ng babae ang lahat ng ito sa kanyang diary. Bago nila maisagawa ang plano, natuklasan ng leader ang relasyon nila dahil nakasulat ito sa diary niya. Nagalit ang leader sa hindi nila pagsunod sa patakaran ng grupo ngunit hindi niya kinumpronta ang dalawang nagkakaigihan. Sa halip, pagkaraan ng ilang araw, dinala ng leader ang babaeng itim ang buhok sa syudad at nagsabing aayusin nila ang kanyang kakulangan sa paningin. Gayunpaman, sa halip na makakita ng malinaw, siya ay nabulag. Pagbalik sa kagubatan, nalaman ng babae na binulag siya ng leader kaya sinubukan niyang patayin ito. Sa pagtatangka niya, sa halip na leader ay ang katulong ng hotel ang napatay niya. Iniwan siya ng leader at hinayaan siyang pumunta kay David. Sa una ay sinubukan niyang itago ang katotohanan na siya ay nabulag ngunit sa huli ay inamin niya rin. Natatakot siya na iwan ni David ngayong wala na silang parehas na katangian. Hindi mapakali si David sa mga pangyayari. Napagdesisyonan niya na manatili silang magkasama sa kagubatan. Tinulungan niya ang partner na magamit ng mas maayos ang pandama at pang-amoy niya. Sa mga sumunod na araw, sinubukan nilang hanapin ang iba pang mga katangian na maaaring magkaparehas sila ngunit hindi sila nagtagumpay. Ayaw siyang pakawalan ni David kaya iminungkahi nitong patayin nila ang leader at tumakas mula sa kagubatan.
Isang gabi, isinagawa nila ang kanilang plano. Sinaksak ni David ang leader at inilagay ito sa isang hukay. Maya-maya lang ay may lumapit na mga asong ligaw sa bangkay at sinimulan itong lapain. Samantala, si David at ang babaeng itim ang buhok ay nagbihis ng maayos at tumakas palayo sa kagubatan. Ilang saglit pa ay narating nila ang isang restaurant sa syudad. Napagdesisyonan ni David na bulagin ang sarili para magkaroon sila ng parehas na katangian ng kasama niya. Nag-usap sila saglit tungkol sa desisyon at humingi ng kutsilyo sa waiter tapos ay nagtungo si David sa CR. Sa huling eksena, makikitang hinahanda ni David ang sarili sa pagkabulag. Itinutok niya ang kutsilyo sa mata tapos ay lumipat ang eksena sa babaeng itim ang buhok na naghahantay sa kanya.